Kung sino man ang magpakasal sa akin, mapupunta sa kanya itong 100,000. Ako, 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 ako. Kalalabing 8 taong gulang ko lang. May 8-pack abs ako. Maitim na estudyante sa unibersidad. Ikaw na lang. Ayoko. Ano, kaunti ba para sa iyo? Dadagdagan kita ng 5 pa. Nakuha mo na ang pera, hindi ka na pwedeng umatras. Bilisan mo, hihintayin kita sa harap. Hoy! Sige, may isang 100 bilyong proyekto sa real estate na naghihintay sa inyong inspeksyon. Ipagpaliban mo hanggang bukas. Magpapakasal ako ngayon. Ay! Sa wakas, hindi ko na kailangang magpakasal sa presidente ng ES Group. Magpakasal sa akin. Bakit hindi ko alam? Huwag kang mag-alala, hindi ka lugi kung magpakasal ka sa akin. Bibigyan kita ng 3 bawat buwan simula ngayon. CJ, oy, hindi ba ito ang pinsan ko? Nagparehistro ka pala para magpakasal. Huwag mong hawakan ng basta-basta. Akala ko pa naman mataas ang standards mo. Pero sa bandang huli, construction worker lang ang pinakasalan mo. Kung sino man ang gusto kong pakasalan, pakakasalan ko. Saka, ano naman kung construction worker? Matangkad, gwapo at malakas ang katawan. Pinsan, nag-aalala lang naman ako sa iyo. Alam kong matanda ka na at hindi makapag-asawa. Pero hindi mo naman kailangang maging desperada ng ganito, di ba? Mas mabuti pa rin kaysa sa iyo. Ang puwet mo nasa bibig mo kung ano-ano ang lumalabas. Siguro mapait ka rin, ano? Ikaw. Hindi ako papatol sa mga mahihirap na tulad ninyo. Nakahanap ako ng mayamang boyfriend. Ay nga pala, may inayos akong salo-salo mamayang gabi. Dapat talagang pumunta kayo ha? Sige, walang problema. Hubarin mo ang damit mo. Anong gusto mong gawin? Kahit kasal na tayo, hindi mo pwedeng gawin ang kahit anong gusto mo. Anong iniisip mo? Ang ibig kong sabihin ay maligo ka at magpalit ng damit. O gusto mong pumunta sa hapunan na ganyan ang itsura mo? Sana sinabi mo agad. Heto, binili ko ito sa Douyin Mall. Bagong labas na panglalaking shirt para sa taglagas. Mukhang bagay nga sa akin. Magaling akong pumili. Tamang-tama ang damit na ito para sa taglagas. Madaling ibagay at maganda ang damit. Mukha ring elegante kapag suot. Puntahan mo at subukan. Nakapagbihis na ako. Hindi ko akalain na magiging gwapo ka pala kapag nagpalit ng damit. Ito ang isuot mo sa hapunan mamayang gabi. Gusto kong makita kung anong kalokohan ang gagawin niya. Pasensya na, nahuli kami. Ay, kaya pala nahuli kayo. Nag-ayos pa si Bayaw na parang disente. Matagal-tagal din sigurong inabot, ano. Hay nako, mahal, intindihin mo na lang. Ang mga ganitong mamahaling restaurant, minsan lang sila makakapunta sa buong buhay nila. Kailangan talagang magbihis ng maganda. O sige, umorder na tayo, umorder na. Libre ko para makita ninyo. Huwag sayangin ang libreng pagkain. Tingnan mo kung anong gusto mong kainin. Naiintindihan ba ng taong ito ang menu? Australian lobster, jade abalone, Almas caviar, truffle golden field snail, at saka, tama na yan. Nakakahiya ka. Hindi kaya masyadong mahal at hindi mo na kayang bayaran? Paano naman mangyayari iyon? Sinabi kong umorder ka kahit anong gusto mo. Kung ganoon, isa pa. Ay, ito na lang siguro.